Hello, welcome back to my channel again, Mister Coin Hunter T V. For today's video mga ka-T V, ah, meron po akong coin dito sa inyo na tatlong klaseng coin na ipinapakita sa inyo na sana makapagbigay kayo sa akin at binibili ko sa mataas na halaga mga ka-T V. It unang-una mga ka-T V, itong one dime, ah, United States of America. Yung sa likod niya mga ka-T V, Liberty, in God We Trust, nineteen, nineteen thirty-nine. So kung sinong makapagbigay sa akin dito mga ka-T V, siguro nasa mga isa hanggang dalawa lang yung gusto kong bilhin dito, mga dalawang piraso lang mga ka-T V na year nineteen thirty-eight at year nineteen thirty-nine. Katulad nito mga ka-T V, dalawa lang mga ka-T V. Bibilihin ko ng three thousand pesos each mga ka-T V. Kung meron kayo dito mga ka-T V, pwede kayong mag-message sa akin na Facebook account ko, Mister Coin Hunter T V. Doon kayo sa Messenger, mag-P M kayo doon, mag-send kayo ng picture na coin na hinahanap ko mga ka-T V. Huwag niyong kalimutan mga ka-T V, update ko kayo mga ka-T V ha. three thousand pesos each, nineteen thirty-eight, nineteen thirty-nine. Ganito klaseng coin, one dime. Sana makapagbigay kayo sa akin. At sana kung sino na yung nauna mga ka-T V, yun lang yung um, una kong makipag-transact sa kanya. Tsaka ito mga ka-T V, at ito yung pangalawang hinahanap ko mga ka-T V na coin mga ka-T V. Pero hindi, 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 hindi ganito mga ka-T V. Ganitong itsura at saka yung year niya ang hinahanap ko. Yan, yung sa likod niya, nineteen eighty-two, ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero hindi itong coin na hinahanap ko mga ka-T V. Ang hinahanap kong coin mga ka-T V ay yung walang B S P sa baba ng piso.
Yan. May piso Jose Rizal, one piso, pero meron siyang B S P. Ang hinahanap kong coin mga ka-T V ay ganito. Sana please makapagbigay kayo sa akin ng ganitong klaseng coin. T V ha. Yan. Wala po siyang B S P one peso. Wala. Yung isa, yung yan. Itong ito, meron. Meron po siyang B S P yan, no? At saka ito, wala po siyang B S P. At saka yung year niya, nineteen seventy-seven. Pero yung hinahanap kong coin, nineteen seventy-eight mga ka-T V. Yung coin na hinahanap ko mga ka-T V, nineteen seventy-eight na, na coin mga ka-T V. Ang Bagong Lipunan. Ganito mga ka-T V. Bibilhin ko siya mga ka-T V ng five K mga ka-T V, five thousand pesos each mga ka-T V. Pero para sa akin, ah, kasi yung budget ko lang, isa lang yung una kong bilhin mga ka-T V. Kung meron kayong isa, sa unang mag-P M sa akin sa Messenger dun sa Facebook account ko, Mister Coin Hunter T V. Mag-P M kayo dun at mag-send kayo ng coin na katulad nito mga ka-T V. Yung walang, yan mga ka-T V ah. Yan. one peso, wala po siyang B S P. Yung hinahanap ko mga ka-T V, yung walang B S P, yung year nineteen seventy-eight. Isa lang mauna mga ka-T V para sigurado nga meron akong makuha ang isa. Tsaka yung ito isa, meron po siyang B S P. Ito sample lang po to mga ka-T V. Hindi ko po to hinanap. Ito yung hinahanap ko, nineteen seventy-eight. Kasi meron ng nineteen seventy-seven, nineteen seventy-eight mga ka-T V na coin na hinahanap ko. Bibilhin ko mga ka-T V ng five K each mga ka-T V. Pero isa lang muna yung, ah, bibilihin ko mga ka-T V. Sa kung sino lang yung, yung unang makapag-P M sa akin at makapag Bigay ng coin ng picture, kinakailangan mga ka-T V na maganda yung kondisyon ng kanyang coin na ibibenta niya sa akin. Gusto ko yung magandang coin mga ka-T V, yung walang ano, yung makintab, tsaka talagang hindi siya inanuhan ng mga anong klaseng ano, kasi malalaman ko rin yung klaseng coin na ano, merong yung pinakintab lang. Gusto ko yung natural lang niya na wala talagang ano niya. nineteen seventy-eight na coin. Please, five thousand pesos yung bili ko, at saka ito bibilhin ko ng three thousand pesos. nineteen thirty-eight yung hinahanap ko mga ka-T V, at saka nineteen thirty-nine, dalawa. Bibilhin ko ng three thousand pesos each. Tsaka ito, yung B S P talaga wala. Yan ang binibili ko mga ka-T V. So update ko lang kayo mga ka-T V, sana mabigyan nyo ako ng ganitong klaseng coin mga ka-T V na walang B S P. Maraming salamat mga ka-T V. This is your Mister Coin Hunter T V for today's video mga ka-T V. Hindi na ako magpa-langay-langay na mga ka-T V kasi wala na akong oras mga ka-T V, kasi bukas balik na din sa ano. So yun lang mga ka-T V. Goodbye mga ka-T V. Sana mabigyan nyo ako mga ka-T V at mag-P M kayo sa akin Facebook account sa Messenger. Tsaka sabay yung picture na ano ng coin nyo mga ka-T V, kasi titingnan ko yung coin. Kailangan magandang kondisyon ng coin na ipapakita nyo mga ka-T V. nineteen seventy-eight na Bagong Lipunan Jose Rizal. Yan ang Bagong Lipunan, Central Bank of the Philippines, nineteen seventy-eight mga ka-T V. So yun lang mga ka-T V for today's video mga ka-T V, na dito na lang mga ka-T V yung dalawa yung klaseng coin na hinahanap ko mga ka-T V. Sana makapagbigay kayo sa akin mga ka-T V ha. So yun lang mga ka-T V, goodbye, good night mga ka-T V. See you in next vlog mga ka-T V.